Ayan po yung mga manok natin, oh. Ayan, dami, oh. Yan, nanakbo. Gagawin tinula, kuya onie. Ah, pagkadami, oh. Yun. Ayan pa, oh.
Mga amoy nilang ka din.
Ay, hinog kuya onie, oh.
Ha?
May hinog dito. Nangangamoy, oh.
Mabulok na baga?
Ha?
Bulok.
Ayan, kuya onie, oh, may hinog. Ayan po, mga tandang natin, oh, yan, oh. Nananakbo po. Yan, kuya onie.
Oo.
Yan, hinog na, oh.
Di pa hinog.
Yan, pasoyo, yan. Yan, hinog ko, ah. Kakain natin sa ilog, yan.
Ano ba raw?
Dadalhin, dali. Ayan, kuya onie.
Hello po.
Kasama natin.
Magandang umaga po.
Tayo maayos, kuya onie, ng ano.
Ayan po.
Ng langka. Hinog, ano.
Hinog na po.
Sige, una. Maayos po kami ng ano. Patubig ng palayan po. Gawa ng nagiba po ng ulan. Anong baha. Ng malakas na baha.
Ay, ba't ari tumumba?
Ayan pala, ayusin pa pala kuya onie.
Hindi tumumba.
Hari po, gabi, oh. Ang ganda po. Oh. Hindi pa. May hinog ba dyan? Yan po, libreng hardin po. Manguha na po kayo. Libre po yan dito. Oh. Sa mga plantitos, plantitas po. Yan, oh. Libre lang po din eh. Kumuha na kayo din eh, oh. Hmm. Dami po. Nasibula ang yun dito. Yan. Maganda naman po ay, oh. Yan, oh. Akapal. Ano hinog ko yun eh? May hinog. Yan, may hinog daw po doon. Titingnan ni Kuya onie. Ha? Magandang kalong na yan. Ay, mga sili po, oh. Yan. Lalaki, oh. Yan, oh. Ano hinog? Ah, hilaw pa. Wala.
Kinukuha namin doon ang nakaraan
Maganda.
kami nagdamo
Malaki ang kalong.
O lalaki. Takpan.
Tayo sa ilog po. Dami sikdot. Nagiba po ng malakas na baha.
Marami diyang gulay pag bulok ng kahoy.
Saan?
Yung kahoy na yun, marami pang sinibulok.
Sikdot ano? Jackpot ano?
Pag nabulok na.
Pag nag-ulanan ano kayo eh?
Pag natuyo.
Yan po, gibang-giba ang ating ano. Patubig ano kayo eh?
Talaga po.
Yan, wasak po. Epekto ng malakas na baha.
Yan, are po oh. Ay, yung ating palayan po ay nauhay na, ay walang tubig. Ayusin po muna natin. Yan, nag-iba oh. Wash out na wash out po ay. Yun, sasakuhin natin kuya Uni oh. Yun, yun lang naman ano.
Ah.
Tapos yung mga sinako po nung natin nakaraan, yan. Nandyan po sa baba. Nagkalat po. Mga ngain muna tayo ng langka. Ayan oh. Yan, kuya Uni. Yan. Hinog kaya aray?
Okay, ano?
Yun, hinog nga. Ah, ganda oh. Maganda kayo Uni. Hmm. Ay, bango. Hmm. Kain po. Ano kayo Uni? Kami. Ang tama ito. Hmm. Yan. Ganda po. Oh. Kakain po. Aray, may ano, ugat. Ano ba yun eh? Hmm. Hmm, kain po. Merienda muna. Pero kami pinagmerienda kayo ng puto eh. Iba-iba rin po yun eh.
Tamis po, matamis.
Tamis ano. Ginawa nito langka po. Libreng merienda po. Dito kayo na, dito kayo. Yeah. Sarap ng merienda sa ilog ko yun eh. Malamig-lamig. Hmm, sarap ano. Tamis po. Quality. Haharangan pa natin na rin. Para magkatubig ulit. Yung puno ng langka dito kayo uni oh. Ano pa ganun? Ano kaya langkaan dyan? Ang dami langkaan dyan eh.
Ay, mga hindi namin.
Sigurado ano?
May mga sa dulo.
Marami. Punta na ito mamaya. Ah.
Kasi,
Ano ba kayo nagpinaan niyo? Madami.
dami mo.
Saan doon?
Ano ba do? Ano kung kawaya.
May hinog na, hinog na yun.
Ano ano ano.
Ah.
Kambal oh. Ah, kambal.
Oo nga.
Oh. Kambal po.
Ano ko?
Dalawa. Hmm. Katabi. Hmm. Ang lalaki ah. Ang lalaki.
Hmm.
Ayan po, walang tubig na napasok. Barado dito oh. Papalahin lang po namin ari. Yan. Mga banlik po. Graba. Hmm. Mga dahon-dahon po oh. Dito naman ayos po. Ayos naman dito. Diyan lang kayo ni, tayo. Mapala tayo dyan. Nakadalawang sako po tayo dito. Nakuha ang buhangin. Ating lalatagan na po dito. Ayan mo lang.
Yeah.
Ito. Ah, tayo. Hindi, tayo.
Patay kaya.
Ay, mga gamit, mga gamit.
Hindi sa mga.
Oh, dito. Kaya parang lang. Ah?
Yan, ayos na po mga FarmVin. Nalagyan na po natin ng pinatas na sako po na may buhangin. Okay na po yan. Ang mahalaga po ay may nadalo na ng tubig. Pansamantala po muna uli yan. Yan. Titingnan po natin kung may napasok na. Pero malaki po ang ano, tubig. Yan po yung ating nahakwat kanina. Oh. Dalawang sako po yung ating nakuhang buhangin dito. May kasamang layak, mga ganun po. Banlik. Ah, may napasok na pala. Ayos na po yan. Diretso na po sa tubigan yan. Yeah. Gahita na. Ang nakapasok. Aray lang po yung ating liguan mga kaparmbin. No, yan. Diyan tayo nagkuha ng tain po. Kanina dyan. Sa taas lang naman po itong patubig natin. Malaki na nga. Ayos na po. Magkakatubig na po ang ating palayan. Hmm. Malakas na yan. Basta tuloy-tuloy po yan. Malaking bagay na po yan. Ano kayo, Unay? Ano yan? Ah, may banlik.
Ano?
Yan lang naman pala. Kuya Unay.
Hmm.
Ayos na yan. Kaunti lang. Lusot na yan.
Ah, saan itong damo?
Oo, makuha lang yung dahon ay.
Ano ito, mabara.
Oo.
Kaunti na lang po. Yan, lusot na. Ano? Diretso na yan sa tubigan. Dito po ang labas nun mga FarmVin. Yan dito oh. Yan, may naagos na. Yan, oh. May sapa po dito kaya lang maliit po yung tubig. Kapag ka uminit na maigi, nawawalan din po siya. Galing sa niyugan po yan. Bukal. Kaya lang po hindi natagal. Pag matindi nga po ang init, nawawala din po. Kaya tayo pinakuha ng suporta sa ilog yan. Yan po nalabas yun. Lalagyan po natin ng ano ito. Harang nalabas po. Papunta sa ilog na po uli yan. Dapat dito po ang ating padaan. Dini. Pasok naman dito sa ating tubigan po. Okay na po mga FarmVin. Nalagyan na po natin ng lupa oh. Kakunti na po yung natagas dun. Medyo labo pala ang po ang tubig gawa ng kinalkal nga po kanina. Pero malakas na po ang nadaloy. Papasok ng ating tubigan yan. Oh. Yan, nilagyan din po natin yan. Oh. Tuloy na po yan sa tubigan mga FarmVin. Titingnan po natin. Ay nabilog na po yung ating tubigan. Buntis na po. Eh kailangan po ay tubig. Yan oh. Yan, nauhay na po yan. May pangilan-ngilan pong nauhay. Oh. Ay iga po yan oh, iga. Ito, sasarduhan po natin itong natagas din eh. Para po pumasok dito. Pag ganun. Ganun lang po ang pagpapatubig dito. Yeah, ayos na yan. Yun namang awas po dito. Diretso po sa baba. Nakuha lang po tayo ng kaunti dito para sa ating isang pitak dito sa pinagpispanan. Tuloy-tuloy na yan. Na napasok din po. Mm-hmm. Ayos na po.
Hmm. Yan, napasok na oh. Mamayang hapon meron na po yan. Lahat. Buhay na po yung mga patulan natin oh. Magtatabas pa nga pala tayo ng mga pilapil po. Ar po oh. Yan. Yung iba po ay mahaba na ang amlay oh, patula. Tatabasan pa natin ng pilapil. Yan. Mga patula po. Kataon ng patula. Kada puno ng ano po yan, meron. Ang madre kakao po, may patula yan. Yan, paikot po. Mauwi naman po tayo mga FarmVin. Maluto po ng ano, pananghalian natin.